At ayan ang mga tatanggalin ko na ito. Camera. Ayan. Nga ng malunggay. Hindi kapatid. Ito, ayan. Ay, hindi. Kumusta po mga kapatid? Welcome po sa Kuya Jom's TV. For today's video natin mga kapatid, meron po tayong sasakluluhan na dalawang egg na 1 week ang pagitan dun sa dalawang egg. At meron din po tayo mga kapatid na naghahalimlim nung huling vlog natin mga kapatid, mag-aampwit pero hindi ko alam kung bakit at nawala, hindi ko rin alam mga kapatid kung may itlog. Ngayon mga kapatid, sisilipin po natin kung anong nangyari at hindi siya naglalabas o may itlog ba o wala. At ngayon mga kapatid ay yung sinasabi kong ano, tawag nito, 1 week na ang pagitan nun doon sa dalawang itlog at sa apat na itlog ay ililipat po natin yan doon. Bago natin yan umpisahan mga kapatid, ay meron pa akong ibibigay po sa inyong mabisang gamot na ang panahon kasi mga kapatid eh, minsan umiinit, minsan maulan, sobrang lamig. Tulad ngayon mga kapatid, ay mga alaga nating ibon ay hindi po natin alam kung may mga nararamdaman. Kasi mga kapatid, hindi man natin masabing may wala silang nararamdaman. Kasi nakikita din natin mga kapatid, minsan yung mga balahibo parang buwagag, yung mga ganito mga kapatid. Eh. Ayan. Dapat po mga kapatid, ano yan eh, kahit malamig masigla sila. Kaya ang gagawin natin mga kapatid ay meron akong ipapakita sa inyong gamot. At ayun mga kapatid, wala na tayong intro, diretso na. Unahin na natin to. Titingnan natin kung ano nangyari rito. At kukuha lang tayo ng flashlight. At ito na nga mga kapatid, titingnan natin. Ayan po, naghahalimlim siya. Ano ba hinahalimliman mo? Ayun. Isang tangkay ng malunggay. Yan pala ang hinahalimliman mo. Ang sipag mo maghalimlim pero wala kang itlog. At ayun mga kapatid, ganito. Paano ba natin masasakluluhan yung itlog nito na dalawa? Kasi nagpertel siya mga kapatid eh, kaso lang 1 week ang pagitan nun dun sa apat na itlog saka dito sa dalawang itlog nito. Ngayon Ipoposter ko muna dito mga kapatid. Dito sa parisan na to. At ngayon mga kapatid, hihintayin ko mga 2 araw. Pagka tuloy-tuloy ang halimlim niya, kakalasin ko yung hen ay yung cock na yan. Ipapares ko sa move na deep viewing na pale faded. At ayun mga kapatid, kakat ka muna. At ito na mga kapatid, bali kukunin na natin yung dalawang itlog dito kasi isang linggo na lang ito mga kapatid o 5 days mapipisa na to. Kaya kukunin na natin para masurvive natin yung dalawang itlog mga kapatid. Kasi pagka malalaki na yung mga sisiw at huling siyang napisa, may posibilidad mga kapatid na madadaganan. Ay. Ayun siya. Ayaw umalis. Alin yung kuko? Isa. Lahat kasi mga kapatid fertile eh. Kunin lang natin yung ito, kunin natin to. Ito. Saka to mga kapatid. Tatanggalin ko na yung flashlight. Pasensya na mga kapatid, medyo madilim. Ayan, nakuha na natin. At ayun, bali apat na ang nililimliman nito. At ito yung dalawa. Ayan. Sana limliman nung ano dito, blue Fisher faded mga kapatid. Bali ito na yung dalawa. Tatanggalin natin yung kahoy. Ayan. At pasensya na kayo mga kapatid kung medyo malikot yung ating camera. Ayan. Tatanggalin na natin yan, yung kahoy na yan. Ito mga kapatid, yung nililimliman niya. Isang sanga ng malunggay. At ayan mga kapatid, sana limliman niya na to. Itong dalawang itlog na to. Ayan.
Ayan, limliman mo ha. Hihintayin ko mga kapatid, bago ko siya iwanan, titingnan muna natin kung nililimliman niya. Ayun. At sayang din naman kako yung itlog dito na dalawa at kasi late yung pag-perfect nila, ng isang linggo. Kaya ang ginawa ko at inilipat na lang dito na para limliman niya kasi naghahalimlim siya mga kapatid saka ng malunggay. At ayun. At ngayon mga kapatid, hayaan ko muna siya na na maghalimlim. Tapos pag nakita ko na naghahalimlim niya, tinutuloy-tuloy ang paghalimlim niya doon sa dalawang itlog, kukunin ko naman yung cock, ipapares ko doon sa DF. At ito naman mga kapatid, tatanggalin ko, ilalagay ko na sa malaking cage. Ayan, malalakas na sila. Ayun, cut muna natin. At ito mga kapatid, lalagay na natin sa malaking cage. Para lumakas yung kanilang mga pakpak o yung bagwis para mabilis mag-mature. At dito natin ilalagay yung DF. At yan, papakita ko sa inyo. At ayan na mga kapatid, nailagay na natin dito sa cage na malaki. Ayan. Sana bumili silang gumulang dito. At itong dalawa naman na to, ayan, eh, pagugulangin natin mga kapatid. At yung DF dito ay nilipat na natin doon sa sa ito na. Ayan. Dito na natin nilagay sa merong cage. Nest box. Ayan. Ayan po. At ayan na mga kapatid, hindi tayo nagtagal masyado. Ayan. Naghalimlim na yung blue fisher na faded natin. At ngayon mga kapatid, hintayin lang natin ng mga Isang linggo o kaya 2 weeks, tatanggalin na natin to. Ipapares na natin dito sa DF na to. Ayan. At ayun na nga mga kapatid, ang sekreto ko po sa mga alaga nating ibon ito. Tipok 48, ayan po. Ayan po mga kapatid. 48 na sakit po ang kanyang kayang gamutin. Nagamit na po ako mga kapatid nung ibang ano, talagang ayaw gumaling. At ito po yung sinasabi ko po sa inyo na ano, ginagamit kong probiotic, ayan. Ayan po. Yung nagtanong po sa akin, ito po kapatid yung tinatanong niyo po sa akin, hindi ko lang, malabo lang kasi mga kapatid kung anong brand to. Ayan, hindi masyadong kita eh. Ayan po, basta ito lang po ang ginagamit ko. Talagang ano, napaka sulit po kung magpa-fertile ng mga itlog natin, ng mga alaga nating ibon, magpa-fertile ng mga itlog. Ayan, sorry. Sobrang kadaldal ako na puutal na ako. Ayan lang po mga kapatid ang ginagamit ko at sinasamahan ko ng isang ano, napakalakas po, napakagandang gamitin po ito. Isasabay po ito, ayan, no? Ay, hindi po isasabay. Ginagamit ko lang po ito ng isang linggo at tuloy-tuloy na po yung probiotic natin na ito. Ayan po ang ano, MB, AA, plus E, probiotic. Ayan mga kapatid, ayan po. At ayan mga kapatid, bago tayo magtapos, hanggang dito na lang po uli. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ayan yung mga alaga nating ibon, ayan nasa loob. Wala sa labas kasi nandito po tayo. Ayan, maraming salamat po mga kapatid. At bago tayo magtapos ulit mga kapatid, napakakulit ko. Baka pwede naman po makahingi po ng isang like, share at subscribe po. Maraming maraming salamat.